Okay, so ganito gawin mo, princess. Kung gusto mong yung limang piso, gagawin mong twenty-five minutes. So, ito yung adjustment. Tignan mo yung connector ng coin slot mo. Pag dito nakalagay, ang itataas mo is itong switch number three. Yan. So, testing natin. So, hulugan ko na. Pansinin mo yung timer. Ayan. twenty-five minutes. Pag dito naman sa kabila, nakalagay yung connector ng coin slot mo. So, lipat ko lang. Ayan. So, reset ko muna. Ayan. So, zero na. Pag dito naman nakalagay, ang itataas mo is uh, three. three at saka six. Ito, to, to. Ayan. three at saka six ang itaas mo. Ayan. So, nakababa to. Ito lang itataas, three at saka six. Okay. Pag dito nakalagay yung connector ng coin slot. So, testing natin. Hulugan ko na. Ayan. twenty-five minutes. Okay. So, ganun lang gawin mo, princess.